For today's content is, di ba kanina, I'll make my vlog for the Avon history dahil alam mo naman kapag ka free time ko or wala tayong ganap, ako ang pamatay oras ko ay paglilinis ng bahay namin. At ganito po ako kasinop. O, pak. Siyempre, yung mga pinamimili ko, may mga karton, nakasegregate po yan. Yung plastic, nandun na inayos ko, naka-ready na kapag ka kinuha ni Mang Fredo. O, yung mga karton na yan, nakaayos na. Mga papel. Yung mga karton ng mga, o, diba, product, ay nakaayos na. Para pwede nang pakinabangan. No, papapalit ko na yan kay Mang Fredo. At speaking of that, naalala nyo, no, since 80s baby ako, yung palit popcorn, palit cheese curls, na kapag kadadaan ng isang kariton na put, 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 ready ka na, handa mo na may mga nasegregate mong basura. Nawala na yung ganong kultura ngayon. O, ayan yung content ko. Kahit ayoko na gumawa ng content dahil wala naman ako napapala. Pero for the sake of enlightenment, at hindi naman lahat ng content creator ay natatouch yung mga historical background ng noon, no? Ganun tayo ang kinagawian ay pagkakaabala natin para ang mga kabataan ngayon, alam nila kung gaano tayo kasinop, no? Ang values natin dapat panatilihin at maging kasangkapan tayo bilang content creator. O, ping!